Good morning, good morning everyone. Ayan, tapos na ako magluto. And then, hinahanda ko na. Actually, binabad ko na to siya kagabi pa guys ha. Ayan. Ito yung, ano, yung buto ng dania. Sa English, ano nga yung dania eh? Kalimutan ko guys, pasensya na kayo. Ayan, may tunog pa ang ating cooker. Ano yan, kanin. Tapos ito yung, ano tawag dito guys, ay yung manok na bihon nilagyan ng konting manok, then carrots, then cabbage, and then sinabawan ko siya guys. Ayan. Ayan. Pero konti lang yung manok, tapos isang piraso na, marami pala yung isang piraso na bihon. Kasi nilagay ko siya lahat eh. So, okay lang. Next time pag magluto ako, hindi ko siya ilalagay lahat para hindi siya, ano tawag dito eh, parang yung sabaw ba, hindi higupin lahat ng bihon. Yan si Ayman na kumakain na. Hi, ay, kuya.
Hi.
Hi guys, good morning.
Hi guys, good morning.
Ayan, tignan nyo guys. Papakita ko muna anak. Saglit lang anak. Kain ko muna siya. Ayan oh. Tapos ito naman yung aking kape. Tubig kay Ayman. Ayan. Oh. Diba? Si Arin naman hindi pa siya gising. Tulog pa si Arin. Tapos, dito tayo sa labas guys. Ang tilaok ng manok. Naririnig mo. Yung mga nilabhan ko kagabi, ayan, dyan ko muna siya sinampay. Hindi ko siya sinasampay dito sa labas muna. Ang lamig na, grabe. Tignan nyo, oh, parang, alam niyo yung parang snow na maliliit ba? Oh, ayan, oh. Grabe yung ano, ilamig, uy. Tapos dito ko na siya itatanim yung aking dania. Diyan banda. Actually guys, papaano ko sa inyo kahapon nung nagtraktor yung ano dito, nung trinaktor na nila dito, inabangan ko talaga yung traktor guys, no? Kasi, syempre, sasabihan ko yung traktor na huwag traktorin yung aking pananim. <laughs> Pakita ko sa inyo.
Ayan. Wag isama tong traktorin tong aking ano, lemon. Di, buti naman sumunod naman yung driver ng traktor. Ayan. At saka ito. Ginanyan ko na talaga yan ha. Siguro sa mga may nag-comment na ano yung sabi ko dati na ubas ito. Baka ubas nga ito guys kasi iniisip ko talaga na ano nga, tama kaya nga ubas nga ito. Tapos iniisip ko talaga kasi may ano eh, may nung may simula nung kumakain kami na may nakita ko dati na tanim ko daw yung buto ng apple, yung ganun. So nag-ano ako, di ba nag-try ako na nilagay ko yung buto ng apple sa tissue. Pero naalala ko kasi dito sa side ko yun siya tinanim eh. Hindi dito. Eh siguro tama siguro kayo na ubas ito. Kasi yung kada may binibili akong prutas, inaano ko na talaga yung buto niya eh. Like, ano yun? Dragon fruits ba nata yun? Hindi ko alam. Basta pati yun eh, inaano ko yung buto niya. Hindi kaya ito yun? Nasa dalawa lang guys. Dragon fruits at saka ano, ubas. Hindi siya, pero hindi siya ubas ha. Nakalimutan ko na naman anong tawag doon. Ayan. Dito kagabi binihisan ko na talaga, diniligan ko na talaga to ng tubig. Sinadya ko talaga para dito bungkalin ko na siya ngayon at saka tataniman ko na ng dania. Ang gusto ko yung balak itanim na design dito. Dito lahat is dania. Nandiyan is puro garlic. Garlic. Tapos dito naman sa side is onion. Tapos dito naman sa side na yan is mustasa. Tapos doon naman sa pinakadulo is ano, patatas, din cauliflower, din cabbage. Pero hope na yun nga, walang <laughs> hope na okay sa biyanan ko. Kasi ang hirap na alam mo yun, nag-decide ka na magtanim tapos sa kanya iba yung forma sa kanila. Kasi nga sa kanila pag nagtatanim sila katag-katag ba. Kaya ako this time na gusto kong ayusin yung tanim ko na yung maganda tignan ba. Eh, charot, <laughs> ganun tignan. Ewan ko kung pwede na ba manghingi dito kina auntie ng maliliit na sak. Mustasa. Maliliit pa kasi siya masyado. Ay, sayang, kinakain ng uod yung ano, tinanim ni auntie. Yung mustasa. Maliit pa siya masyado, hindi pa siya pwedeng ilipat. Pwede lang ito ilipat pag medyo malaki na siya. Yung sitaw ni na auntie, dami talagang bunga oh. Ay, kita niyo ba? Ayun oh. Pero papatay na yung dahon guys. Yung aking ano, yung aking singaw, hindi siya nawala-wala. Ayan ah.
Minsan lalabas yung ano niya, tapos babalik na naman siya. Parang magiging maliit siya, tapos kumbaga sa Bisaya ba, muhiyos siya usahay, musahay mo dako naman pod, usahay muhiyos naman pod. Balik-balik lang ba gani? Kada na saan to?
पसल जानु।
Are, हजुर।
पाक्यो खाना?
पाक्यो। तपाईँ?
भिडियो बनाउँदैछु।
बनाउनु लाग्छ? अङ्कल गएनु भयो?
ए, एक महिना भइसक्यो अङ्कल गएको।
ए हो? So, ayan, patingin ko sa inyo guys yung aking tinanim dito na nilipat dito. Ayan, tignan niyo, pa-open na yung ano niya, yung bulaklak niya. Tapos, yung dito naman sa side na to. Ayan o, open na talaga siya. So, it means mabubuhay talaga to siya guys. Ito rin oh, bubukas na rin siya oh. Ito yung mustasa na yan, hindi ko talaga yun, naglinis ako dito, hindi ko talaga siya tinapon kasi lilipat ko yan. <laughs> Ayan. Ang sarap na ano, ang ganda na, ang sarap-sarap. Excited ako magtanim guys, uy. Pero wala ako nung buto. Kailangan mo pang pumili ng buto nung ano, nung buto nung cauliflower, and then yung cabbage, tsaka yung mustasa. Pwede ka rin naman bumili kung gusto mo maramihan yung taniman mo. Meron din naman sa side sa kabila doon guys, ipakita ko sa inyo. Pwede tayong magtanim dito. Kaya sana lang, yun nga lang, medyo malayo-layo sa bahay natin. Ako gusto ko doon magtanim ng dania talaga kasi once na magluluto ako, yung dania doon ko na lamang kukunin. Tingnan niyo yung bahay natin. Ang cute, no? Ah, diba? Ang cute-cute. Tapos ang ganda talaga ng halaman, no? Parang ginawa siyang bakod. Ang ganda. Papakita ko sa inyo na ang lamig eh. Ayan dito. Dito sa side na to guys, pwede rin namang magtanim. Ayan. Pero yun nga lang, ayaw ko dito magtanim dito banda kasi malayo sa bahay. Tsaka ewan ko, hindi man maayos siya pagka ano ng traktor eh. Itong mga damo rin to, kailangan pa tong linisin kung once magtatanim ka dito. Ang gulo ng bahay ng biyenan ko eh. Ang kalat.
Ano naman kaya ito? Ano ito? Upo. Pero yung upo ngayon, hindi naman na kasi siya tutubo. Kasi tag, ano lang to, summer lang to siya tatanim. Pag winter, hindi siya mag, kumbaga hindi siya mag, ano ba, mabubuhay. Mamamatay lang siya sa lamig. Taniman na. Kahapon nag-ano na sila pala. Nagtanim na sila ng mustard. Mag-ano din sana magtatanim ng radish. Oo no, baka magtanim din ng radish no. Baka doon pwede na doon sa kabila kahit radish na lang lahat, lahat. Radish at carrots ba, no? Ang sarap magplano pero alam mo yung buto ng mga ano kailangan kong bilhin, yung buto ng mga gulay. Tapos basta ay excited ako. So hanggang dito na lang guys. Yung aso andito na naman. Hanggang dito na lang, mamaya bukas po ay mamaya po ulit. So try natin mag-video mamaya. Mamaya po ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi po nag-i-skip, thank you, thank you so much po. And please don't skip the ads po. Please, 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 please. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye everyone. Thank you so much. Bye.